Usap-usapan sa buong social media ngayong araw ang napabalitang pagkakaroon ng komprontasyon sa pagitan ng kapwa-aktor na sina David Licauco at Jak Roberto, at ang itinuturo raw na dahilan ay walang iba kundi ang aktres na si Barbie Forteza. Kamakailan lang nang ginulat ni Barbie ang publiko at mga netizens dahil sa biglaang announcement nito tungkol sa breakup nilang dalawa ni Jak, bagamat hindi naging malinaw sa lahat kung bakit o kung ano ang naging dahilan sa kanilang hiwalayan. Isa raw sa mga legit na rason ay ang matinding selos ng aktor sa on-screen partner ng aktres na si David. Matinding selos din daw ang tinitignan ngayong motibo kung bakit nagawa ni Jak na puntahan mismo si David at komprontahin, kung saan nagkaroon daw ng mainitang pagtatalo ang dalawa at hindi naiwasang nauwi nga sa pisikalan ang kanilang hindi pagkakaintindihan. Nakainom daw si Jak nang magpunta ito sa tinutuluyang bahay ni David, na ayon daw sa mga nakasaksi ng buong pangyayari, noong una ay mahinahon naman daw na nag-uusap ang dalawa, ngunit kalaunan nga ay nauwi ito sa komosyon, kung saan nagtamo raw ang dalawang aktor ng mga pasa at galos sa katawan. Nakarating na raw ang balitang ito kay Barbie Forteza, na sa ngayon ay hinihintay ang magiging pahayag patungkol sa napabalitang eskandalo sa pagitan nina David Licauco at Jak Roberto. May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.